Itinanggi ng kampo ni Sarangani Representative Manny Pacquiao ang ulat na lumabas sa isang website na nagsasabing may milyon-milyong dolyar umano siyang utang na buwis sa Amerika. Balita hatid ni Sandra Aguinaldo.
Ito ang artikulong lumabas sa website ng T M Z Sports. Nagsusumigaw ang headline, mahigit eighteen million dollars na tax daw ang hindi nabayaran ni eighth Division World Champion Sarangani Representative Manny Pacquiao sa Amerika. Iba pa ito sa mahigit dalawang bilyong pisong bayarin sa buwis na hinahabol ng B I R sa pambansang kamao dito sa Pilipinas. Ayon sa T M Z Sports, nakakuha raw sila ng official documents kung saan sinabi umano ng Internal Revenue Service o I R S ng Amerika na may pagkukulang sa binayarang tax si Pacman mula two thousand six hanggang two thousand ten. Wala ang kopya ng sinasabing dokumento sa artikulo pero ayon sa T M Z, noong two thousand eight may malalaking laban si Pacman, kabilang narito yung kontra kay Oscar de la Hoya. Nang tanungin namin ang abogado ni Pacman na si Attorney Tranquil Salvador, sinabi nitong walang tax case si Pacquiao sa Amerika. Wala raw siyang impormasyon na may pagkukulang sa binayarang tax si Pacquiao sa I R S. Ganito rin ang pahayag ni Michael Koncz, advisor at manager ni Pacman.
Well, as it, as it sounds, as it's based on what I've been told, until we receive it. So uh, we moved on.
Kampante raw silang ang mga kinita ni Pacquiao sa Amerika nakaltasan na ng tamang buwis.
But as I said, I, I worked last night a number of hours.
The I R S, we're denying that because the I R S is not running after anybody. Nobody's chasing us anywhere, and we're not running from anything. This is something that's been ongoing, and it's a very simple issue. Are those deductions allowable or not?
Nauna nang nanindigan ang promoter ni Pacquiao na si Bob Arum na kinaltas na ang thirty percent na buwis sa mga kinita ni Pacman sa bawat laban niya at naibayad na raw ang mga ito sa I R S. Hindi naman daw nababahala ang kampo ni Pacquiao sa lumabas na ulat.
We have competent, well-respected lawyers and accountants that work for us in America, so everything is under control.
Handa naman daw ang Bureau of Internal Revenue sakaling hihingi na impormasyon ang I R S, pero
It's a rumor, no? I don't know if it's true. Kaya nag-i-investigate sila, no? At meron silang kailangan data or while investigating, that's the one they will come and ask. But if they have their data already there, they don't come anymore.
kapwa tumanggi ang B I R at ang kampo ni Pacman na pag-usapan ng tax case ni Pacman sa Pilipinas matapos maglabas ng gag order ang Court of Tax Appeals. Sa gitna naman ng tax case ni Pacman, pinarangalan ng pambansang kamao ng mga kasamahang kongresista. Tikom ang bibig niya kaugnay sa tax case pero itinanggi niya na isa siyang green card holder. Gusto raw ng kanyang mga anak na mag-aral sa Amerika pero ayaw niyang pagbigyan ang mga ito dahil gusto niyang lumaki ang mga ito sa Pilipinas.
Green card holder daw po kayo?
Wala, Mastercard lang. <laughs> Hindi, hindi yan totoo.
Sandra Aguinaldo, G M A News.